ये video personal use के लिए है और MTC tutorials के सब्सक्राइबर्स ही इस वीडियो को इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी सब्सक्राइब करें MTC tutorials.
Ay, yan po. Ngayon po yung may nagsabi sa akin, yung pamangkin ko daw inutusan ko. Hindi ko inutusan po kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano na narinig niya, inulit niya lang po. Yun po. Kasi ang bata ko, ano maririnig niyan, ulitin lang niyan. So, hindi pa namin tinotolerate yun.
Mismo. Mukha mo talaga. Ipakita mo na yung mukha mong mataba.
Ayan.
Halika rito.
Putang ina mo, jokla. Duwag, huwag kang magtago dyan.
Mas mataba ka pa.
Labas! Akyat dito!
<laughs>
Hunghang! Ayan. Putang ina mo, jokla. Duwag, huwag kang magtago dyan.
Sana.
Labas! Akyat dito!
Sana yung taba mukha mo.
Hunghang! Ayan. Putang ina mo, jokla.
Sana.
Duwag, huwag kang magtago dyan.
Ah, buksan mo na.
Labas! Akyat dito!
Wala.
Hunghang!
Bakbak.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Kailang bastos na tao. Sabi mo ako bastos? Sabi mo, oh, yung pamangkin ni Papa Deo, tinuruan niya ng ano. Hindi ko tinuruan. Narinig, tanga.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Kailang bastos na tao. Sabi mo ako bastos? Sabi mo, oh, yung pamangkin ni Papa Deo, tinuruan niya ng ano. Hindi ko tinuruan. Narinig, tanga.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Yung pamangkin ko daw, inutusan ko. Hindi ko inutusan po. Kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano, na narinig niya, inulit niya lang po.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Yung pamangkin ko daw, inutusan ko. Hindi ko inutusan po. Kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano, na narinig niya, inulit niya lang po.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Salamat po and God bless and God to be glory. Totoo lang po tayo. Doon lang po tayo sa totoo. Bye-bye.
Joke lang! <laughs> Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan. Shoutout muna kayo.
Good morning, my love. Hello, Ate Lee. I Miss Lynn. I love sa lahat dyan sa baba. Good afternoon, Maribel, Sophia. Ayan.
Ayan.
Good morning, Idol. Good afternoon, Confused.
So yun nga. Sorry, Madam Lina, naputol kita. Sige lang, sige lang. Sorry. Ah, mukhang busy pa kayo.
Shout out sa lahat. Ate Loves. Shout out.
Shout out to Loves. So, yun nga.
Bye. Sana
<clears throat> So, bibilisan ko kasi may pasok mga anak ko eh. Kaya talagang saglit lang to. Sabihin natin pinaka-maximum 30 minutes. Maximum ah. Pero saglit lang to. So, yun nga, si Jokla. Namimiss ko si Jokla. Kaya agad kong gagawin agad eh. Tingnan nyo. <laughs> Nag-upload pala ito kahapon. Nag-upload. Ayan oh. Disco time. Yan ang vlog niya. Yan ang content niya. Okay? Naalala nyo, content. Dapat vlog nakalagay. Tingnan mismo vlog 11, 111 na. Kung bababa ako dito bababa ako <clears throat> Siya mismo nagsabi niya na, asa na yun? Wait lang, asa na yun? Ay, eto, nakikita nyo? Content creator ako. Okay? Diba, kitang-kita naman, no? Content creator ako. Okay? Sa 68 niya. Vlog 68. So, ito yon. Yung content niya isa. Disco time. Biglang upload. Hindi na ginawang premiere. Natakot na. Natakot na tuwadan. <laughs> Wala sa, natakot na tuwadan. <laughs> Kaya hindi na pinipremiere. <laughs> Kuya Daiko, shoutout. Judy, shoutout sa inyo na. Maribel, shoutout. Ito pupunta ako ha. Tiya, tignan nyo ha. Oh, para sabihin nyo wala. Oh. Walang chat box, di ba? Tatlong tuhog lang. Walang chat box, tatlong tuhog lang. 27 views. Ha? Okay? At ang <laughs> alam nyo na, may lagi isang tanga. <laughs> Ayan o. Aba, galing. Panoorin natin kung magaling nga <laughs> ang content creator na to. <laughs> Nakalagay, aba, aba, galing. Ay, ito, papakita ko. Ay, ako, ito. Aba, aba, galing. <laughs> Tingnan natin kung pinanood talaga niya. <laughs> Ang sasabi ko, nag-iisang tanga rin to eh. <laughs> Oh, ito. Panoorin natin, guys, ha? Eh, inaako lang yung ano, yung sounds. Kasi disco eh. Pero wala siya sinasabi dito. Pinanood ko kaninang umaga lang. So, wala siya sinasabi. Tignan lang natin yung ginagawa niya. Isipin lang may mga music. Okay? Ayan siya. Tignan nyo. Mukhang tanga yung isang lalaki. <laughs> Pambahay na pambahay yung mga damit. <laughs> Last year pa yan eh. Alam nyo, last year pa yan. Last year, in-upload na lang. Wala talaga maano eh. Wala siya maano eh. Hindi siya makapag-live. <laughs> Hindi siya makapag-isip. Walang isip. So, in-upload na lang yung last year. <laughs> Wait! Tayo na naman, nakalimutan ko. Wait lang ah. Wait lang, wait lang, wait lang. Kayo muna, my love.
Okay, wait lang.
Ito, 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 ito. Okay na, okay na, ito. Okay na. Okay na, ito, ito. Okay na. Kalimutan ko eh.
Okay, wait lang.
Okay na, okay na, ito. Okay na. Okay na, ito, ito. Okay na. Ayun, nagay ko tuloy. Okay, ito na. Ito yun. <laughs> Kailangan sanay ako dito. <laughs> Joke lang. <laughs> Ah! Tignan niyo, mukhang tanga lang. O, tignan niyo, mga mongoloid sumayaw. Tapos nakapambahay. Pambahay. Alam niyo yun? Nakasando, yung isa naka-t-shirt, yung isa naka-short. Mga mongoloid lang pupunta. Perya, yes, parang nasa perya lang. Ayun, ito yung girlfriend niya. Last year pa yan eh. <laughs> Oh. Pero yan, yung iba, makikita nyo pa paano pumunta mga iba. Disenteng disente. Buti pa yung girlfriend niya, kahit nadambuhala na. <laughs> Kahit dambuhala na. At least may pagkaayos naman. Pero yung dalawa, puki na, parang ano, parang pupunta lang sa peryahan nga, tama nga.
Kaya yan lang, gagaya lang. <clears throat> Wala siyang ma-content. Content creator yan, ha? <laughs> Anong matutunan dyan? Panonoodin yung mga ganyan tao dito sa pupunta sa disco. Anong matutunan nyo? Eh, lahat naman nakapunta na naman disco. Oh. Natutunan, malalaman natin na nagpupunta sila naka-disco, naka-sando, naka-t-shirt, mga mukhang tanga. Yan ang matutunan na natin. Hindi pag-iinsulto, ha? Normal ba yan? Oh. Para makatanga lang eh. Oh, ugulay ulo. <laughs> Masabi lang nag-disco sila. <laughs> Nag-disco sila last year.
Yung paalin.
Ah, last year ah. Paalala ko lang, last year yan, last year. Last lang yan. Wala siya ma-upload talaga eh. Abnormal, <laughs> abnormal yan. Diyan, laki ng mukha eh. Kaya bantay ko. Saglit lang talaga to ah. Saglit lang <laughs> kasi ako yung nag-aano ng mga anak ko.
Tapos, sorry ah.
Ha?
Hindi niya ba alam ang rules ng loob ng diskuhan na bawal mag-video?
Sige.
May rules ang diskuhan. Bawal ang mag sa loob. Oh, baka hindi mo yan alam, Jokla.
Siguro nga yung ano, yung hindi siya, mukhang tanga. Pinabayaan na lang siguro kasi siya lang nag-iisang nag-ano dyan. Or, malay natin, hindi na, ano, hindi na, yung disco, hindi, yung nag-inspect, ano, tawag doon? Yung nag-inspect, inspection.
Inspection. Hindi nila tinitignan. Pero talaga yan ang rules ng diskuhan, bawal mag-video.
Tignan yung mukhang tanga lang isang law. Tignan yung naka-short, naka-t-shirt, pang-basketball. Yung t-shirt na ano yun, no? Yung basketball.
Parang sayawan lang sa ano, sa baryo.
Sa baryo, alam yun, Maring Net, shoutout.
Sayawan sa baryo.
Ah, hindi ko minamaliit yung baryo, ha, pero tignan nyo, pupunta sa isang lugar na disente, biglang ganyan ang suot, tignan nyo, mga mukhang tanga lang. Kaya wala lumalapit sa kanila, oh. Ano ba naman yan? <laughs> Wala nakikisayaw sa kanila, oh. <laughs> Andun lahat. <laughs> Andun lahat. Mga mukhang tanga naman ito, ba't ako makikisayaw dito? <laughs> Oh. Yung nakita video lang, oh. Yung nagpapansin. Yun lang, wala na. Really shoutout sa'yo dyan.
At saka, ewan ko, ang tanga lang kasi loob ng diskuhan, magbablog siya doon.
Siya lang, oo, di ba? Hindi siya marinig dun eh.
<chuckles>
Marinig na puro tugtugan lang.
Wala
Para tanga, ano kaya, di ba, anong content creator yan?
talagang utak.
Oh, tingnan natin sumayaw, parang tanga. Tingnan nyo. Tingnan nyo iba. Ano, yung damit, nakakwelyo. Alam nyo, disenteng disente. Siya, pambahay talaga. Yan ba milyonaryo pa sa inyo?
<chuckles>
Di ba? Walang kwenta mag-vlog sa disco eh. Talaga maingay. Yan ang content creator. Hindi man sabihin na, ay, itong discotheque na to, matagal na, itong taon na to, alam mo yun, pero para may malaman, kumbaga. Kailan kinirate, kailan tinayo, sino may-ari, alam mo yun. Yun, pwede pa yun, malalaman pa yun, may konting kaalaman. Pero ito, wala na. Makikita natin, dugyot-dugyot sila, mukhang aso. Ay, sorry ah. Mukhang baboy, mukhang gorilla.
Lahat ng animal. <chuckles>
Tapos, ang mahirap pa dito, sila lang dalawa sumasayaw, yung dalawang tanga lang, dalawang tang sumasayaw na lalaki. Yung girlfriend niya hindi makasayaw kasi bakit? Hindi naman sa pag-iinsulto, ha? May mga matataba rin, so oo. Pero siya ito, sa kanila ko lang inuinsulto. Hindi na makasayaw kasi bakit? Baka lumindol. <laughs> At tama sobra. <laughs> Wait lang.
Nakalimutan ko yung ano.
Tignan nyo, yung mga pupunta. Nakadisente. Oh, nakakwelyo, lahat-lahat. Sila pambahay talaga. Nakakahiya. Oh, parang tanga na sumayaw. <laughs> Oh, nasa sulok lang alam niyo, nasa sulok lang. <laughs> Pag di-disco nasa sulok lang.
Ayan, idol.
Oh. Kaya gaganda ng mga ano, oh, tignan niyo, oh, may mga susu-suso pa dun, oh. Oh. Kaya mga, oh. Sila lang mismo, naka-t-shirt lang. Oh, tignan, ito, mukhang tanga rin to. <laughs> Biglang magwawala. Tignan, biglang, oh, bam, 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 yeah.
First time Pero ano, first time niya pumasok na.
<laughs> Oh. <laughs> Oh, wala wang. First time to pumasok. Mukhang tanga lang. <laughs>
Sobrang tanga lang.
Oh. May nagpa-video lang, oh. May nakita video. Oh, mga bata kasi to. Halata, mga bata kasi.
Mga bata. Mm.
Yung video kasi. Yun lang. Pero the rest, wala na. Wala lalapit sa kanila, oh. Mga inosenteng bata lang. Oh.
Wala na.
Dapat kasi ayaw niya dyan yung jowa niya.
Paano nga mapupunta yung jowa niya? Ang taba-taba, hindi makasayaw.
<laughs>
<laughs> Yung itsura, yung jowa niya, oh.
Grabe siya.
Ang taba-taba.
<chuckles>
Ang alam lang, pumunta sa disco, kakain lang yun. <laughs>
<chuckles>
Tsaka tingnan, nakita niyo sa umpisa, gumagalaw, ulo lang. <laughs>
Ulo lang, oo nga.
Oh, tingnan nyo, nakapambahay. Nakita nyo?
Mm. Magma-market nga lang siya.
Oh, mukhang tanga to, oh, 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 oh. Tingnan nyo, nakasya, oh, oh.
<laughs>
Mukhang gago lang eh. Oh, oh. <laughs> Sila, nasa gitna sila. Ayan, nasa gitna, kanina nasa gitna sila. Pero walang tumatabi sa kanila. Di ba? Ano ba naman to? Saan to galing? Mga ano to?
Mga ano, pulubi.
Mga adik to siguro. <laughs> Tayo yung isa, mukhang adik eh.
<laughs>
<laughs>
Yeah,
Diba ito, oh. Yan ang content creator. Oh, <laughs> parang bakal, oh, bakla, oh, parang bakla, hindi ko. Yan din ang content creator. <laughs> Oh, yan din. Papakilala ko sa iyo kung gusto mo.
Parang bobotero lang.
<laughs> Bobotera. Yeah. Oh.
Match na match silang dalawa.
Ang saya. Oh, ang saya nila, no? Sila dalawa lang sasaya, no? Sila lang, <laughs> yung mga kasama niya, wala. Hindi sila samahan. <laughs> Oh, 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 nagwawala, oh. Oh. <laughs> Mukhang gago lang, eh. <laughs> Tayo na yan. Yung mga nandun sa gilid, oh. Kitang-kita mo doon sila sumasayaw. Siguro sabi ni joke lang, tara, tara, pre, doon tayo sa gitna. Magpasikat tayo. <laughs> Magpapansin tayo. <laughs> Bagay sila ni Bobotera. Ay, Bobotera, mga content creator. Content creator nga to. Content creator. Oh. Tignan, oh, tignan, nakita nyo, naka-short. Naka-short, ha? Naka-short talaga. <laughs> Mukhang gago. Ano to, para magbebenta ng balot.
Mukhang adik.
Alam mo yung magbebenta ng balot?
Oo nga.
<laughs> Ayaw kitang insultin, pero puta ina, ba't ganyan ka manamit? Gayo ba kayo mga milyonaryo kayo? Ay, si Jokla. Ha? Tapos sasamahan ka ng ano, isang mambibenta ng naka-rugby, di ko alam yata to. Maribel! <laughs> Asa ka?
Sakay-sakay din.
Tura mo ka magdamit yan! <laughs>
Nakahit ba?
Tangina to.
Nakapuruntong, tapos mahabang damit, t-shirt, tsura niya.
Mag-upload, alam mo sa joke lang, mag-upload ka ng katangahan pa rin. Katangahan pa rin, mag-upload ka lang, katangahan pa rin. <laughs> Ano nangyari sa utak nyo? <laughs> Yan ba content creator? Pinapahiya yung sarili niya eh, oh. Naawa ko dito para mongoloid na ewan. Pinag-iwanan ng ano, <laughs> ng magulang. Pupunta disco.
Pinabayaan. Pinabayaan ng magulang.
Tara, kumpare mo, joke lang. Tanga na, yan ba kumpare mo? Uy, pare, mukha kang tanga. Di mo lang sabihin ganun. Huwag ganyan suotin mo. Pero hindi. Oo nga pala, ganito pala suot ko. Mukha akong tanga. <laughs> Pareho kay tanga eh. <laughs> Tangina, sino lalapit dyan? Kaya, nasa, ano lang, oh, nasa sulok lang. Nasa isang ano lang, tabi lang. Sila-sila lang sumasayaw. Sila dalawa lang, oh. Oh. <laughs> Sige, pare, ipahiya mo sarili mo. <laughs> Oh, tingnan mo, oh. Oh. Sayang-saya. First time niya pumunta sa discotheque. Oh, ayan yung girlfriend niya, oh. Ayun, sa gilid lang. <laughs> Sige, sayo kayo na sumayaw. <laughs> Mukha kayo mga tanga. <laughs> Tsaka tatakot ako lumindol ng Pilipinas sa taba ko. <laughs> Hindi ko inusulto lahat ng taba, lahat ng mga taba dito, ha. Ito mismo lang tong girlfriend niya tsaka siya, ha. Isang gorilla tapos sumayaw sa discotheque, no? Tsaka isang baboy. Tanga, lindol talaga aabutin ng disco. <laughs>
Kaya ng gorilla.
Reo, shout out Reo. Yeah, oh. Yung girlfriend niya, di ba kasayaw eh? Ulo lang sumasayaw talaga sa kanya, hindi niya kaya. <laughs> Oh, wala, yun lang. Mag-upload ka na lang, wala ka lang ang magawa sa bahay mo. Alam mo, wala pa mapupulot na ano, content creator ka mo, putang ina. Tapos yung isa, oh, ano sinabi? Ang galing, aba, galing. <laughs> Mukhang tanga lang dito eh.
Yung sumayaw ng monkey dance.
Ay, naku. Ay.
Pagod na si Idol kakatawa.
Ano kaya nangyari dun sa ano?
Napagod ako.
Sa radio? Sa radio.
Oh. Ay, papakita, Ella, pinangatawa niya, content creator ako. <laughs> Tangina niya. Content creator ako. Ayan na, pinopromote ko yung si Jokla, ha, bago maawa kayo. Dagdagan nyo ng views yan. Para di mawala yung channel niya kasi matagal lang hindi nag-a-upload. <laughs> Kaya kung ano-ano ina-upload, katangahan na lang. Sige, maraming salamat. Masabi pa kayong dalawa.
Yun lang, ang tanga niya.
Ang masasabi ko ano, may rules o wala diyan sa Pilipinas yun, kasi bawal talagang oo. Huwag kang aasta na parang alam mo lahat at saka yung kumbaga bida-bida na magdedesisyon ka sa gusto mo. Tsaka ayusin mo yung pananamit mo 'pag lumalabas ka mapa-Pilipinas o Canada para ka pa rin pulubi.
Diba? Walang kaayos-ayos man lang. Tapos sasabihin mo milyonaryo ka? Yan ba, ganyan ba magsuot ang mga milyonaryo? <clears throat> Kahit nga normal na artista, tingnan mo, kahit may mga pera, pero mas disente sila tignan, ha? Katulad mo. Tama. Alam mo si Keanu Reeves, kumbaga, yan, tignan mo, milyonaryo yan, pero magsuot yan, normal na tao, pero disente pa rin, tignan. Ikaw, wala. Talagang pambahay na pambahay talaga.
Sabihin mo idol kahit anong isuot niya naaayon talaga sa mukha niya pangit, 'di ba?
<laughs> Hindi na ako nagsabi yan, ha. Baka yun nga totoo rin. <laughs> Depende sa mukha mo talaga. <laughs> Pero hindi rin, Madam Lily, kasi may mga artista talaga, ano eh, simple manamit, pero alam mo yun?
Wala siyang appeal idol.
Napaka-disenteng tignan.
Appeal si Jokla. Pwera na lang kung magpaparetoke ka Jokla, gamitin mo yung ano milyones mo.
Unahin yung ilong niya, no? <laughs> Sabog-sabog. <laughs> No, ulay mo yung utak mo, joke lang. Kasi wala ka rin utak, eh, para kang bobotera eh.
Ano?
Ay siya, maraming salamat. Bye-bye la. Bye-bye, bye-bye. Ako yung mag-anong busy ako sa ano ko eh.
Bye. Thank you. Bye-bye.
Tayo na, yun nga, inulit ko, tayo na, content creator, tapos wala ka na mai-upload sa channel mo. Basta upload na lang. Up! Pakatanga mo. <sighs>
Wala man lang during Philippine vacation, holiday, o, di ba? Punta kami ng disco.
Bye-bye, see you later. Meron pala akong ano, premiere mamaya. Subaybayan nyo. Nakakatawa yun. <laughs> Subaybayan nyo. Nakakatawa. Grabe, ibang klase. Ha? Ibang pagkatao, Lola. <laughs> Ha? See you later. Bye!
Bye-bye.
Bye.